Isang magandang gabi po sa inyo, ah, aming ah, ah, hinahangaang senadora, at ah, sa lahat po ng bumubuo ng Marawi Compensation Board. Ako po ay may ah, ilang lamang mga katanungan sapagkat isa po ako sa mga nalungkot noong sinabi ng chairwoman ng Marawi Compensation Board, si Attorney Latip, na isang bilyon lang, isang bilyon lang ang nailaan na budget. Sapagkat sa loob lamang daw po ng tatlong buwan o apat na buwan, nauubos yun. Sapagkat napakadami po talagang naapektuhan ah, nitong ah, siege na ito. Katunayan ay nag, nakailang pulong kami ng board patungkol po rito. At ah, ako naman po ay naligayahan sa mga narinig ko ngayon na meron pang anim na bilyon na unprogrammed. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, bagamat ah, ito po ay hahanapin pa. Pero ang mahalaga ay ito po ay naisulat na. Nasa batas na. At ah, naniniwala po ako dahil ito pong mga nangunguna sa pagsulat uh, nitong batas na ito, eh nandirito lahat ngayon sa eighteenth Congress. Na, na, nandiyan po si Senator ah, S P Zubiri, nandiyan po si Senator Angara, nandiyan po si Senator Bato, si Senator Go, nandiyan po kayo. Naniniwala po ako at nagdarasal ako na itong anim na bilyon na ito eh makakarating sa mga ta, na biktima sa Marawi. Alam niyo po, Ginang ah, Pangulo, napakahalaga po talaga yung ating concern sa tinatawag natin external threats. Pero mas dapat po nating pagtuunan ng pansin yung internal threats. Sabi nga nila, bago na, na natin isipin yung panlabas, isipin muna natin yung panloob. Kaya nga, sa usapin ng pananampalataya, di ba, kailangan daw yung unahin natin yung ating sarili bago yung panlabas, ano, yung loob natin. Sana ito po yung wisdom na makuha natin dito. Na itong mga kapatid natin sa Marawi, biktima po ito.
Hindi sila biktima ng ating kasundaluhan, kundi biktima ito ng terorismo. Isang adhikain, isang ideolohiya na foreign, dayuhan ito. Hindi ito kailanman na matatanggap namin na ito ay Islamic, number one. Hindi po ito Islamic. Ito po ay terorismo na nakapasok sa ating bansa. At ito ay foreign. At ito po ay hindi nawawala itong threat na to. Nandito pa rin po itong threat na ito. Hanggat yun pong mga ipinangako natin na mga makukuha nilang masasabi po natin compensation sa gobyerno, hanggat hindi po natin yan na ibibigay, lumalakas po yung threat na yan. Sapagkat yan po ang gagamitin noong mga terorista para kumbinsihin pa yung mga bata. Kasi alam niyo po, ang karamihan sa na, na impluwensyahan ng terorista na to, mga bata. Sila po yung kinamkam ang mga pag-iisip at naniwala sa ideoliyang terorismo. Kaya sana ang akin pong uh, salmo sa ating mga kasama dito sa Senado, unang-una na po, siyempre, sa inyo pong, sa inyong ginang, na ipaglaban po natin yung unprogram na yan. Sapagkat napaka uh, laking bagay po yan. Kasi napakahirap po na may makakasingil ng tatlong buwan. Kasi yun po, tatlong buwan may nakasingil. E paano yung mga susunod dun sa siyam na buwan? Eh baka imbis na yung tuwa nila na makakasingil nila, tapos hindi nakasingil, eh mapunta po sa galit yun. Kaya sana po uh, ay bantayan. Alam ko po babantayan niyo, ma'am. Dahil wala naman po kayong pinaglaban na hindi niyo binantayan. Kaya inaasahan po naming lahat ng mga kapatid ninyong Muslim na yung anim na bilyon ay maging makatotohanan. At ngayon naman po, bukod po dun sa pera, kasi talagang ano eh, no? Meron po bang livelihood na tayong pinapangako sa ating mga kapatid? Kasi alam niyo po, sa Marawi, ang mga Maranao po, kilala po yan sa pagiging masipag. Wala po kayong makikilalang Maranao na tamad. Lahat po yan, nagtatrabaho. Bigyan mo yan ng piso, bigyan mo lang ng ilang taon, yung piso na yan, sandaan yan. Ang, at hindi po maipagkakaila ng Green Hills, eh, sila ay namayani, sila ay yumaman, sila ay tinitingala ngayon ng Green Hills dahil sa mga Maranao.
Meron po ba tayong livelihood na ibibigay sa kanila?
Opo, mabuting Ginoo, ah, Ginoong Pangulo. Ah, sa Section fifty-six ng I R Rs ng ating batas, nakasaad doon na kasama ng iba't ibang mga ahensya, ang B A R M, ang mga L G Us, magpo-provide din po ng patuloy na access mismo sa livelihood programs. Dagdag pa po doon, plano po ng ah, Marawi Compensation Board at harinawa, inshallah, sa suporta ng ating Senado o ng buong Kongreso, makapag-provide ng kinakailangang financial literacy skills training sa mga recip-, pati sa recipients ng monetary award. So may monetary award na po, meron pa pong gustong idagdag na financial literacy skills training para siguruhin na yung matatanggap nila ay mailalaan sa productive use. At yan po, mabu- mabuting Ginoo, Ginoong Pangulo, ay kaugnay nung unang punto na ah, ini- i- i- sinabi ninyo kanina. Dahil naalala ko po, ah, a few weeks pagkatapos na matapos yung gera dun sa Marawi, at nandun po kami sa isang evacuation center kasama nung mga kabaro namin ni Chair Maisara, mga, mga babae, kapwa babae namin, mga nanay. Yung isa sa napakaraming ah, bumabagabag sa kanila ay talagang nag-aalala sila sa kanilang mga anak na hindi sana daw dapat mangyari na dahil sa trauma nung gera ay ma-attract din sa ganong klaseng mga ah, mararahas na gawain sa isang panig man o sa ibang panig ah, nung gera. At ah, ah, ako po bilang isang taga-suporta ng Marawi Compensation Board, tulad po ng mabuting Ginoo at ng lahat ng mga ah, kasama rin dito, ang, ang chair ng ah, special committee na principal author at sponsor din ng batas na naglikha ng M C B, ay um, naniniwala na ah, lahat nung ah, makatatanggap ng compensation ay isa sa pangunahin sa kanilang kaisipan at sa kanilang puso ay magamit itong maliit na simbolo ng compensation sa kanilang pagdurusa para itanim ng mas malalim at mas matatag yung mga ugat ng kapayapaan, mga ugat ng pagbangon muli at pag-unlad, ugat ng katarungan ah, doon po sa Marawi.
Meron lang po akong, kasi nabanggit po ng ating mahal na senador na uh, Senator Bato, na merong block grant sa B A R M. At napabalita po na marami silang pondo na hindi pa nagagamit. At ito po ay ilang beses nang uh, napag-usapan, hindi lamang po dito sa mataas na kapulungan, pati po sa malaking kapulungan, sa House. Hindi po ba uh, parang Wala po bang paraan diyan sa sinasabi po diyan sa batas na yan na yung six billion na unprogrammed, eh baka pe-, pwede namang humiram muna tayo dyan sa unused, uh, fund ng, uh, ng B A R M para naman makasigurado tayo na meron tayong ipangbabayad dyan sa mga claimants. Yan ba eh hindi nating maaaring gawin? Wala po ba dyan sa batas na sinasabi?
Oh, Mi- Mister President, with the permission of the uh, Senator uh, Robinhood Padilla and uh, the good sponsor, ba- baka mamaya ba, ako ang sisihin ng taga-B A R M, bakit ko sinabi yan?
Yes, Mister President, good gentleman.
Tapos, uh, gusto ko lang to make it clear that B A R M exercises their own uh, fiscal autonomy. Tayo sa national government, we cannot, we cannot dictate them on how to, to dispose of their uh, funds. Meron silang sariling fiscal autonomy. So, yun lang, baka sabihin nila, binanggit ko yung block grant nila ngayon, napapakialaman na natin.
Uh,
Yun lang ang gusto kong klaruhin, uh, uh, good sponsor at uh, Senator Robinhood Padilla.
opo, opo, opo. Salamat po, opo.
Thank you.
Yes, opo.
Salamat kaayo, good gentleman, uh, Mister President.
Thank you, Mister President.
At uh, sa mahalagang paalalang iyon tungkol sa ah, prinsipyo ng ah, financial autonomy na inembed din po ng ating Senado at Kongreso sa batas na iyon. At kung ganyan naman matatag yung ating pag-obserba ng mga prinsipyong iyon, nafa-facilitate din naman po yung re- ah, pagkonsulta o pakikipag-ugnayan sa isa't isa. At ayon nga po sa input ah, ng M C B, ah, sixty-six million pesos was given by Task Force Bangon Marawi to the Ministry of Trade and Industry of B A R M for the livelihood of Marawi victims. So with full respect dun sa financial autonomy ng B A R M government sa block grant, da, sa ganitong impormasyon ay pwedeng-pwede pong magkonsulta kung ah, dahil kumbaga naka-earmark na rin pala yung halagang iyon sa ministrong iyon para sa livelihood ng Marawi victims, mag-explore po ng partnership sa pagitan ng M C B ah, at ng ministry ah, sa ganyan pong klaseng programa.
Opo, opo, yun naman po ang tinutumbok natin, ano?
Shukran.
Total, kami mga Muslim. Kami magkakapatid na Muslim. Hindi kami i- iba sa isa't isa. Kung ano ang nararamdaman ng kapatid mong Muslim na paghihirap, dapat nararamdaman mo. Hindi ito usapin ng politika, hindi ito usapin ng batas. Usapin ito ng pagiging magkapatid. At hindi naman tayo tatakbuhan ng gobyerno. Naniniwala ako kung tayo makahiram ng pera sa gobyerno, sa national government, hindi ako naniniwalang tatakbuhan tayo. Ang pinag-uusapan natin dito, Faith. Pananampalataya natin. Brotherhood, sisterhood. Hirap ang gobyerno, hirap ang national government, humanap ng pera. Paabutin ba natin sa punto na yung mga kapatid natin mag-aantay na parang kawawa, ay meron naman tayong pera? Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngayon, meron pa po ako isang tanong.
Ah, mabuting Ginoo, Mister President, bago po magpatuloy ang mabuting Ginoo, dagdag na punto dun sa ah, huling tinatalakay nila.
Uh,
Ah, may impormasyon din po na yung BARMM Special Committee on Marawi, ah, ah, iba man siya, distinct talaga siya sa M C B adjudication, pero ito pong BARMM Special Committee ay nag-allocate ng five hundred million pesos bawat taon para sa Marawi. So nakikita po natin kung paano yung mga ah, ministry at mga special committee ng BARMM ah, ay talagang hindi rin tinatakbuhan ah, ang Marawi. Ah, kaya magandang sabayan po talaga, patuloy na sabayan ng ah, pambansang gobyerno sa pamamagitan naman ng G A A na kasunod ng one billion pesos na nailaan na, hanapan po talaga ng makakapagpondo ng six billion na unprogrammed funds sa ngayon.
opo.